Galit na galit si Senator Bato dela Rosa matapos mabunyag na tila naging mabagal ang Commission on Audit o C O A sa pag-aksyon laban sa mga ghost projects sa flood control program.
Andito bang C O A? Sinong C O A representative?
Morning po, Your Honor.
Yes, ma'am. This is on ghost projects already paid. Uh, B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior said cons- contractors found guilty of under-declaration or evading taxes will not be issued updated tax clearances, effectively disqualifying them from future government projects and suspending settlement of their current contracts. He addressed reports on ghost flood control projects, which the government had fully paid for and declared as completed, but which, upon subsequent verification and validation, were discovered to have never been actually constructed or physically undertaken. Malinaw na sa B I R report na ito na may mga proyektong fully paid pero hindi naman ginawa. Paano nakakalusot ito sa inyong post-audit at bakit hindi kaagad nakikita bago ma-release ang final payment? Can you respond to that, uh, Mister Chair?
Yes, sir. Your Honor, um, the audit team or the audit teams uh, under the, D P, uh, the D P W H has already issued notices of disallowances based on the absence or non-submission of the disbursement vouchers and doon din po sa mga may technical deficiencies noted by the audit teams po.
I- y- yun nga, yun nga. Itong mga project na ito nga, na verified, validated, na ghost projects talaga, hindi ginawa. So ano nga ang papel ng C O A dito? Hindi, hindi ninyo ito nakita. Sabi mo, granting na post-audit ginawa ninyo.
Yes po.
Pero ito fully paid na eh. So I, I we presume na nag-conduct na kayo ng post-audit dito.
Yes po, Your Honor. Yes po. Meron na po, uh, Your Honor, hindi po siya na post-audit, kaya po nag-issue na po si auditor ng notices of disallowances para doon po sa mga projects na yun, Your Honor. At doon sa mga hindi po sinubmit na disbursement vouchers po.
Are you happy with her answer, Senator Bato?
Um, if uh, if I may uh, provide po, Your Honor, for
Not, not, I'm not satisfied, uh, Mister Chair. I'm not satisfied.
Ang tinatanong niya po, Madam,
um, yes po.
paano niyo inaudit yung ghost project?
Yes, Your Honor. Doon po sa case po kasi ng Bulacan, Your Honor, um, hin- marami pong hindi na-submit na disbursement vouchers. So, hindi naman, kahit several, uh,
Ang, ang, ibig, ang ibig niyo sabihin, na, nagdidepende lang kayo sa mga papeles, sa dokumento?
ay hindi po, Your Honor. Kaya nga po, uh, dahil hindi po sila nakapag-submit, nag-issue na po ang audit teams ng notices of disallowance.
Hindi po.
Hindi, kayo, mahirap, Mister Chair, Mister Chair, mahirap na puro lang tayo notice of disallowance na klarong-klaro na ito na ghost project.
Yes, Your Honor.
Wala, wala, wala ba, wala.
Yung hindi po kasi pag-submit ng uh, account, sir, or yung disbursement vouchers, pwede pong kasuhan din yung mga persons liable na hindi nag-submit doon sa... uh, Opo.
Hindi, uh, uh, wag mo muna akong i, wag mo akong dalhin doon sa mga papel yan, mga disbursement na yan.
Opo.
C O A, kung mag-post audit kayo, di ba pupunta kayo sa area, tingnan nyo kung saan ang project.
Yes po.
O ngayon, hindi nyo nakita. Ano, hanggang kuan lang kayo, hanggang disallowance lang kayo? Hindi nyo nakita. O ano ngayon? So, hindi ba papelin nyo yan as Commission on Audit na mag-file ng kaso?
Opo. Yes po, Your Honor. Yun po yung susunod na hakbang po ng C O A.
Ay, susunod, kailan pa susunod? Katagal, naubos na ang pera ng gobyerno ito, nabayaran na lahat itong project na ito na hindi nagawa.
Kasi, ah, ah,
Tapos ngayon, susunod pa. Ah, I, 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 I am so, alam mo, yung mga tao na nanonood sa atin, sabihin nila, kaya pala naglipana yung ghost projects dahil yung C O A, kabagal kumilos.
hindi po, Your Honor.
Hindi.
Ah, gusto ko lang pong iklaro na yun pong sinasabi nating ghost project na isa po sa mga nabisita ay twenty twenty-five transactions po siya. At declared po siya na completed as of July twenty twenty-five. Yun pong disbursement vouchers po niya ay hindi pa po due for submission noong, noong August po na unang hearing natin.
So, k- kailan, kailan ninyo mapapailan na kaso ito? Because the people are uh, impatient. The people are impatient with the, all this uh, uh, corruption na nangyari.
Yes, Your Honor.
Kailan niyo ipapile?
Ah, in, ah, ganito po siya, Your Honor.
Can you give us a, a definite answer?
Opo. Ganito po siya. Di ba po kasama po siya doon sa ating special audit? Sa ngayon po, fina-finalize po yung audit highlights natin sa special audit. Doon po sa, spe- ah, do- sa audit highlights, yes, Your Honor.
Alam mo, yung ma- mga, mga tao nakik- nakikinig sa atin ngayon, hindi pasok sa utak nila yung special, regular audit or what.
Opo. Yes po. Yes po.
Ang tanong ko sa iyo, kailan niyo ito mapailan ng kaso?
The soonest possible time po, Your Honor.
What is the soonest time?
Ah, dahil i-issue po ngayon yung ating ah,
Kaya, what is the soonest time? Estimate. Estimate.
this month po, Your Honor.
This month, mapailan niyo ito ng kaso.
Opo. Opo.
Ngayon, sino ang pwede niyong papailan ng kaso?
Sir, based po doon sa audit, sir, yung mga, ah, ano to, yung mga persons liable po, pwede pong management officials ng D P W H at ganun din po yung mga contractors po.
Mister Chair.
So this, this month.
Interjection, Mister Chair.
If I may. Sir, excuse me. Akala ko ba meron time limit dito kasi marami pang mga nakapila. one, two, three, four, five.
And then by two o'clock, mag, uh, uh, ano na tayo, adjourn. So, uh, paano, paano pa natin ma...
Yeah, as a matter of fact, your five minutes, sir, is finished already. So, okay.
Thank you, thank you, thank you, Mister Chair.
But may, may I may I interject uh, with with the uh, uh, indulgence of Senator Bato, Mister Chairman, uh, if I may, in the same topic, Mister Chairman, with regard to uh, C O A reports, Mister Chairman, if I may, just a few uh, queries, Mister Chair. Yeah.
Queries lang, ha, kasi nakalinya yung mga iba.
Yes, yes, Mister Chairman, because uh, I heard, because I'm sure a lot of our people are listening and watching. Very interesting yung ni-raise ni Senator Bato. Ma'am, from C O A, what's the difference between uh, fraud audit and yung audit highlights? At binabanggit nyo, matatapos na po ito. Is that correct? Because that's the reason why the chairperson of C O A is not here today, because he's finalizing it today. If I, am I correct, uh, ma'am?
Opo, Your Honor. Opo. Ah, yung ki- ah, yung fraud audit po, ang result po ng kanyang or report po na lalabas ay yung pong audit highlights po natin. The audit highlights would contain the um, significant or yung key takeaways po ah, doon sa ating fraud audit, wherein the nature of the alleged fraud and the persons liable at saka yung mga gathered po na evidence ang lalamanin po ng ating ah, highlights. Ah, kailangan po ng due process, sir. Kailangan po munang ipareceive doon sa mga persons liable para po mag-comment po sila at magbigay din po ng kanilang panig.
Yes, now I understand.
Opo.
Okay? So, si Senator Bato, tinatanong niya yun, dun sa audit highlights, dun makikita yung nature ng alleged fraud, yung evidence gathered, and the parties involved. Am I correct? So matatapos na po yan. Mister Chairman, if I may respectfully uh, move that we subpoena itong uh, binabanggit ng ating uh, guest from uh, C O A, yung matatapos nila na fraud highlights, immediately i-furnish ng copy itong uh, Blue Ribbon na committee, even, Mister Chairman, even while awaiting the response of the respondents. And also, once they responded, Mister Chairman, we'd also like to subpoena the copies of the responses of the respondents uh, as soon as they are submitted to C O A. I so move, Mister Chair.
Mister Chair, Mister Chair, Mister
Mister Chair, Mister Chair.
Hindi, hindi.
Mister Mister Chair, excuse me. Mister Chair, because the last time I was here, I was only allowed two questions by you. And then, and yet, mga kasamahan ko rito, in, uh, in bilang respeto sa mga kasamahan ko, they were allowed na one to sawa. Dapat maging fair ka, Mister Chair. Pag sinabi mong two questions, two minutes, two minutes talaga, you have to stick with it. You're not being fair, Mister Chair.
I, I am, I am, I am, I am fair kasi nandito ka sa may...
No, kasi nung last time sabi mo sa akin, two questions lamang. Sabi mo one question. Sabi ko, tinitipid mo ako, sabi mo two questions. And now, pinapayagan mo kahit na ilang questions. Be fair, Mister Chair.
Teka muna, bago tayo magkaroon ng impression na walang fair dito, <clears throat> noon, sinabi ko na in the earliest statement na Komo nag-uumpisa tayo noon at kinakailangan nating mabakate ang plenary at exactly two fifteen, kaya tayo nagmadali. Kaya naman nasabi ko sa inyo, pasensya na muna. Ngayon, ah, sa dami ng gustong magtanong, kaya binigyan natin ng tigpa five minutes ngayon. Kaya lang, I am, I am following a schedule here. Ah, ito pa yung naka, nandito si, kung wala na si Senator Marcos, tapos ka na.
Mister Chair.
Uh, Mister Chairman,
Mister Chair.
Mister Chair, akala ko po ako yung sunod kay Senator De La Rosa.
I, I, I made a motion, Mister Chairman. I have, I have a pending motion, Mister Chair. Uh,
I second the motion.
Hindi, kasi tapusin muna natin yung bitin na ano, kasi hindi tayo, na para tayo nagpapatintero, Madam C O A eh.
and duly seconded, Mister Chair.
Ang, ang tinatanong napakasimple lang, paano niyong inaudit yung ghost? Ba- ba- bago po bayaran ng C O A yan, pipirma ang resident auditor. Pati yung area auditor ninyo, meron kayong area director eh. Ibig nyo sabihin na bayaran ito nung walang pumirma na auditor?
Your, uh, on, Your Honor, ganito po yung procedure natin. Wala na po tayong pre-audit, kaya po ah, ang nagbabayad ay ang pumipirma na lang po sa mga disbursement vouchers.
Wala akong pakialam sa pre-audit. I'm not asking you about the pre-audit.
Opo.
Meron kayong post-audit eh.
Yes, Your Honor.
Ito nangyari, ghost project eh.
Opo.
Tapos na tapos pero walang nangyari. Ang tinatanong namin sa'yo, sino ang pumirma? Bago mapirmahan yun, merong certificate of acceptance, merong certificate of completion, pipirma ang resident auditor.
Opo. Hindi po pipirma ang resident auditor, Your Honor.
Anong gagawin ng C O A?
Post-audit nga lang po. Kaya po, na na, Opo.
Ano nga yung post-audit? In your charter, magkaintindihan tayo. Ito yung inyong charter, sample of services listed in C O A Citizens Charter. Financial audit, performance audit, compliance audit, fraud audit, special audit, notice of disallowance, notice of charge, notice of suspension. Among this, alin ang ta- a- a- akma doon sa performance ng contract?
Opo.
Nasaan kayo?
Papasok po siya sa compliance, sir.
Sus Mariosep, wala nga ang compliance eh.
Opo. Ah, ganito po, Your Honor. Marami pong observation ng mga auditors natin pagdating po sa compliance nila sa procurement.
Sino ang mag-a-avail ng compliance? Sino yung auditee?
Hin- ah, Mani- D P W H po sa case po natin ngayon, Your Honor.
Oh. So anong nangyari?
Ah, marami pong observation ng mga auditors natin, sir, pagdating po sa compliance nila ng ninety-one eighty-four.
Kapag ka, kapag ka ba ang chairman mismo ang pumunta rito, he can present better questions than you, uh, answers than you?
Pareho lang din po yung isasagot, Your Honor. Kasi ganun po yung proseso natin.
Pareho ang isasagot.
Opo.
O, sandali lang. Ah, let us follow the...
Mister Mister Chair.
Mister Chairman, I, I, I'm, I, I'm now being uh, tempted to raise a point of order, Mister Chairman.
Mister Chair.
I, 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 I made a motion duly seconded, Mister Chairman.
Yeah.
Eh kasi nga kung
To subpoena, Mister Chairman, today, Mister Chairman, I'm asking it today because they said they will
Yeah.
eh, if that will help us, okay.
finish it today.
Uh, any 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 second?
Second,
Yeah, it was already seconded, Mister Chairman.
Oh, there's a motion and there's second. The, the motion is approved. Then let's continue with the uh, questioning.
Thank you, Mister Chairman.
Mis- Mister Chair, sir, ma- kasi yung five minutes ko, maraming sumingit. Last na lang, isa lang. Very maigsi.
Hindi kasi wala, hindi na makakaano itong mga kasama natin.
Eh, with the, with the permission of Senator Tulfo.
Nakaka, baka mamaya sabihin na naman unfair tayo.
Senator Tulfo, ma- maigsi lang. Maigsi lang, ha?
Di ba, Mister Chair, ako po yung susunod?
Eh, kasi yung sabi ng, Mister Chair, sabi ng C O A,
Teka, teka muna, with the uh, permission of Senator Tulfo.
okay lang?
Clarification, Mister Chair, akala ko po ako yung kasunod ni Senator De La Rosa.
Oo nga, kayo na po ang susunod. Kaya lang, ang daming uh, ayaw pang bumitaw. Wala tayong mga...
Hindi, hindi.
Hindi ho, naghihintay naman po ako.
Marami kayo sumingit. Last na to, last.
Tinatanong ko lang po yung
Oh, last, last.
Last, last.
sequence.
And then last, and then Senator Risa.
Salamat, Mister Chair.
Yes.
Salamat, Mister Chair.
Pagkatapos si, uh, wala na si Senator Imee, Senator Raffy.
Yeah.
Sandali lang, ikaw na muna. Sino muna.
Thank you, Mister Chair.
Mister Chairman, uh, considering that uh, this representation is part of the leadership,
Yeah,
Ah, okay.
may, may we find out, Mister
priority, priority, priority.
Okay,
Yeah.
Chairman, the, the, the list
okay.
Last.
of uh,
Last question, and then Senator Risa. Wala na si Senator Marcos, Senator Joel, Senator Raffy, Senator Robin, magkano ka? Senator Robin. And then uh, Senator Mark. Okay, the- in that order.
Thank you, Mister Chair.
Proceed, sir, proceed.
Ma'am uh, C O A, sabi mo kanina, kaya hindi pa kayo nakapag-file ng kaso dahil itong mga ghost projects na ito ay twenty twenty-five nangyayari. Am I correct? At you need time para makapag-file ng kaso.
Sir, for clarification, isa po doon sa mga ghost projects na na-mention, sir, ay twenty twenty-five. Pero sa iba po, hindi ko po masigurado kung anong taon.
Okay, ganito. According to C O A Annual Audit Report twenty twenty-three, ah, twenty twenty-three ito, it was observed that various infrastructure projects with aggregate cost of five point seven one six billion were declared as one hundred percent complete on the report on publicized government programs, projects, and activities, and project status monitoring reports of D P W H implementing offices despite the deficiencies or defects noted upon actual inspection and validation therepo- thereof. Ibig sabihin po, sa regular annual audit ng C O A, nakikita na ang mga mali-maling report ng District Engineering Office ng D P W H. So itong mga twenty twenty-three na mga problema, wala pa kayo na-file ng kaso nito?
Your Honor, yung iba po dyan kasi, uh, kinorek na nung contractor yung mga noted deficiencies. Yung iba naman po, nagbayad na po yung mga persons liable. At doon sa mga nakorek, kahit nakorek po, meron din pong mga pinataw or nakolektang liquidated damages po.
So, meaning wala talaga nakasuhan kasi naayos nila. Naayos nila ito lahat. Kasi oh, five point seven one six billion pesos na projects. Sabi maraming deficiencies. Tapos wala nakasuhan.
Po yung total, yan po yung total contract cost, Your Honor, yung five point seven.
Yes, yes.
Opo.
So wala nakasuhan ito.
Ah, itatanong ko po kasi, Your Honor, consolidation po yan sa lahat ng regional and district engineering offices.
Yes, I hope, I hope, ma'am.
Opo.
Uh, that's your mandate.
Opo.
That's your mandate.
I kukunin po namin sa mga regional auditors po natin kung meron po silang mga finailan po para po dyan.
Yeah, gawin po ninyo. Salamat, salamat, ma'am.
Opo.
Thank you very much.
Thank you po, Your Honor.